Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed morning sa ating mga ka-daylight. Ako po si Pastor May Manalaysay ng JIL Church Obando Chapter. At ngayon po, start your day right, mga kapatid. Simulan nito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channel at sa ating Facebook Live sa Light TV, God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din ito sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at DCJB 1458 Radyo Calabarzon. Praise God! So maraming salamat mga kapatid. Ngayon po, ang ating pag-aaralan ay salig sa aklat ng 2 Kings chapter 6. No, ito po ay binigyan ko ng title na Seeing Beyond the Natural. Alam niyo po, minsan ay nakabukas ang ating mata, subalit meron pala tayong mga hindi nakikita, no, na ito ay nandyan sa space. No, ngayon po, ito yung ating pag-aaralan na sa aklat ng Second King about the life of Elijah. No, si Elisha, siya ay isang siyang katimoti ni Prophet Elijah na kung saan nandun po yung mga himala na ginawa ng ating mga propeta nito na sa pamamagitan nila nakita ang kapangyarihan ng Diyos. Mangyari po, manalangin muna po tayo muli sa ating pagkakataon nito. Maraming salamat po, Diyos. Kasihan mo po ako ng iyong kapangyarihan sa aming pag-aaral na ito. Ikaw pong mapapurihan at maparangalan to give glory unto you, O God. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So alam niyo po, dito sa ating babasahin ay naglalabanan ng Aram at ang mga Israelita. Subalit, meron pong espiya. <laughs> Ang tawag ko dito ay may espiya, ito po si Elisha. Sabi po dito sa verse 8 ng 2 Kings chapter 6, sabi po, nang nakikipaglaban ang hari ng Aram sa Israel, nagkaroon sila ng pagpupulong ng kanyang mga opisyal at sinabi niya dito, itatayo ang kampo ko. At sinabi naman ni Eliseo sa hari ng Israel, mag-ingat kayo, huwag kayong dumaan sa lugar na iyon dahil pupunta roon ang mga Arameo. Verse 10, kaya nag-utos ang hari ng Israel na sabihan ang mga nakatira sa lugar na sinasabi ni Eliseo na maging handa sila. Palaging nagbibigay ng babala ang si Eliseo sa hari. Ano po? So kaya dahil dito ay nagalit ang hari ng Aram. Para bang sa kanila ay meron nag-iispiya. Kaya nagpatawag siya ng pagpupulong sa lahat ng kanyang mga officers at sinabing, Sino ba sa inyo ang may kumakampi doon sa kabilang panig, ibig sabihin sa mga Israelita? Bakit nalalaman nila ang aking mga pinaplano? So, ang sabi po ng mga leader, mga commander ng Aramites ay sabi na, mahal na hari, wala po namang kumakampi sa kabila. Dahil lang po meron pong man of God doon sa kanila. Yan po si Elisha, na kahit po anong sinasabi nyo doon sa inyong kwarto ay nalalaman niya. Kaya po ang hari ay nagsabi sa kanyang mga sundalo, alamin niyo nga kung nasaan siya at nang siya ay aking dadakpin. Ano? So kaya ang mga sundalo ay nagpunta at nalaman nila na ang si Propeta Elisha ay nasa Dotan. So ang ginawa ng hari ay nagpadala ng mga sundalo doon sa kanilang siyudad at pinalibutan ang Dotan. Nung kinaumagahan, nagising ang katulong nitong si Elisha at pagbukas niya ng bintana, nakita niya na napakaraming mga sundalo. So natakot itong katulong ni Elisha at siya ay lumapit kay Elisha at sinabi niyang, Panginoon, ano po gagawin natin? Napakarami po nila. No? Paraphrasing, you know? Sabi ni Elisha, napaka-cool ni Elisha, ang sabi niya, huwag kang matakot, mas marami tayo kaysa sa kanila. So, nung oras na yon ay nanalangin itong si Elisha at sinabi niya na, Lord, Panginoon, buksan mo po ang mata ng aking kasama. At nung binukas niya ang mata na itong katulong ni Elisha, ay nakita niya na mas marami nga sila at nakita doon na maraming mga karwahe at meron pong tinatawag na chariots of fire. No? Chariots of fire. So kaya itong si Elisha, ay sino ba si Elisha? Si Elisha nga po ay siya yung nakasalo ng double portion of anointing ni Elijah. At alam natin na ano bang nangyari kay Elijah. Siya po'y kinuha sa pamagitan, sumakay siya sa isang chariots of fire din at pumunta doon sa kalangitan at hindi siya namatay. Kundi kinuha siya na doon siya sumakay sa chariots of fire. And the same thing that is happening now dito sa labanan na ito ng Aramites at ng mga Israelita ay meron ding nung binuksan ng Diyos ang mata nitong katulong ni Elisha ay nakita niya, no? Nakita niya, pero nung una hindi po <laughs> nakikita dahil his eyes were closed, no? Pero parang ganun din po tayo, eh, no? Tayo mga tao ay akala natin dito sa space na nakita natin ay wala lang. Pero hindi po pala.
Ito pong space na ito, like right now, no? Nadidinig niyo ang boses ko. Sometimes, ito, nakikita niyo yung mukha ko ngayon sa ating sa daily devotion na ito. But how was that transmitted to you or by the communication line? It is through space, ang tawag po doon ay microwave or yung way, yung bumibiyahe ang ating mga pananalita, ang mga waves, through waves, ano? At nakakarating from one channel to satellite, nakakarating sa inyo. So therefore, ito pong space na nakikita po natin sa ating kapaligiran ay hindi po ito wala lang. No? Yan ay meron. Kaya ho, nang binuksan ang mata nitong ng Diyos ang mata ng katulong ni Elisha, ay nakita niya na mas marami sila. No? Cool na cool nga lang po talaga si Elisha na huwag kang matakot. Ano? Sabi niya doon sa kanya na yung katulong ay takot na takot, samantalang siya ay hindi naman. No? Kaya ho, yun ang unang prayer niya. Nung makita na nga ho na nandoon ang maraming sundalo ng Aramites, ano, ay nanalangin na muli itong si Elisha, at ang prayer niya this time ay, Lord, strike them with blindness. At ano nangyari? Nabulag po. Nabulag lahat ng mga sundalo na ito. At doon lumapit ngayon si Elisha at sinabi niya na hindi dito nakatira, no? Hindi dito nakatira <laughs> siya, kundi siya, sasamahan ko kayo kung saan ang lugar para preaching. At dinala niya, ano? Ginaide niya ang mga sundalong bulag doon sa kaharian ng Israelita. No? And this time, pagdating doon ay nangyari ay nanalangin na muli for the third time itong si Elisha na, Lord, ibukas mo po ang mata ng itong mga sundalo na ito. So nangyari po ngayon ay bumukas ang mata nila at nagulat sila na sila pala ay nandoon na sa kalagitnaan ng kaharian ng Israel. No? So, kaya po nakita natin na 3 times nagpray itong si Elisha na una po ay ibukas ang mata ng kanyang katulong, at nung binukas ay nakita siya ng mga kahimahimalang bagay, ano? Na hindi ho kayang ipaliwanag dahil that's in sabi nga, well, sabi ho doon sa Ephesians chapter 6 verse 12 na we fight, no? We do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against world's rulers and of darkness of this age, against spiritual wickedness in high places. Sa ibang version po, in the air, no? Ang kalaban natin ay hindi ho spiritual, hindi ho material, kundi spiritual ang laban natin. No, we fight, kaya ho naglalabanan ng mga the powers of darkness, rulers of and principalities. Kalaban po natin in the air. No, kaya po pinakita ni Elisha, no, sa kanyang katulong na may nakita siyang kakaiba.
At yung kapangyarihan na kaya nilang labanan, subalit hindi naman po ginamit ang mga sundalo nito with the chariots of fire, no? Kundi prayer ang naging armas nitong si Elisha. Panalangin nung una, panalangin ng pangalawa na bulagin, at nung pangatlo ay panalangin makakita. At nung sila'y nasa kagitnaan na ng kaharian ng Israel, alam po natin na lumapit itong hari ng Israel at sinabi kay Elisha na, papatayin na po ba natin ito, sila, mga sundalo nito? Sabi ni Elisha ay, hindi, hindi, hindi natin papatayin sila. Pinapatay ba natin ang ating mga bihag? Hindi mo dapat patayin ang mga bihag. Ang sinabi ni Elisha ay, maghanda ka ng pagkain at pakainin natin sila. No? So instead na patayin, ay the grace of God was given, extended to the life of these soldiers of the Aramites. No? So naipaganda at ngayon ay naririto na sila ay kumakain, at nung matapos kumain, alam po natin ang naman ang nangyari ay pinabalik sila doon sa kanilang lugar. No? Na doon sa kanilang kaharian na kung saan ang hari ng Aram ay nandoon, at simula noon ay hindi na nangyari na awayin pa muli ng Aramites ang mga Israelita because they extended the love of God sa kanila. No? The grace of God was given unto them through Elisha. So ano po ang mensahe nito sa atin? No? So we as people, ordinarily, we do not see, hindi po natin nakikita ang mga bagay, maraming bagay. Pero when we pray, no, katulad nga po ng nangyari dito, na 3 times nanalangin si Elisha, and Jeremiah 33 verse 3 is saying the same thing na when you're going to pray, no, mananalangin tayo sa Kanya, tayo didinggin niya. At ang ating mga, ipapakita sa atin mga kamangha-manghang bagay na hindi po natin nakikita. And so the same thing, ang pagka tayo nanalangin na may pananampalataya sa ating Panginoon, ay nakikita natin ang the things beyond the natural. Alam niyo po, sabi po ng 1 John 2:27, no, the Holy Spirit that is within us is more than enough to teach us anything that we need in life. And even in John chapter 16 verse 13, na sinasabi doon na ang Santong Espiritu ay magsasabi sa atin ang mangyayari, no, sa mga susunod na araw. O the things to come ay maipapahayag na ng kapangyarihan ng Santong Espiritu sa atin. Kaya po tayo ay mapapalad na mga tayo mga naririto, na mga nananalig, mananampalataya, na sa ating mga yung pong pagtitiwala natin ng labis sa ating Panginoon na that has been given unto us as an arm, the prayer. Alam niyo po, ang mga apostol ay nung one time ay lumapit sa Panginoon, ang sabi ay, "Lord, teach us how to pray."
No? Bakit po sabi, turuan mo kami manalangin? Hindi ho tinuro, sinabing, turuan mo kami magpagaling, turuan mo kaming mag-share ng word. Hindi po eh, no? Bakit po? Kasi doon sa pananalangin ay doon po natin napapakilos ang kamay ng ating Panginoon. Ang laki po na nagagawa sa panalangin. Alam niyo po nitong, it's not to claim that is because of us, ano? Because we know that our prayer has been heard by God. Marami po tayong kapatid na mga mananampalataya na nasa California na sabi darating si Hurricane Hilary na napakalakas daw po na bagyo. Pero nung na hurricane, tayo ay meron po tayong mga chain ng mga wind na mananalangin at pinanalangin po natin na i-divert, pahinain ang bagyo na o hurricane na ito sa Amerika, at nangyari po na hindi po naging mapinsala, no? Because God hears the prayers of the righteous. The same thing po na tayo ngayon ay naririto sa sitwasyon na alam po natin na marami na po nangyayari na unusual, no po? Baha rito, lindol doon, no? The same place, at may nasusunog yung ang mga sa Guam, nangyari po yung halos natalos ang kanilang mga, wala ka, sabi ng isang resident, halos wala ka nang makikita na natira doon sa kanilang mga kabahayan. Kaya po ang ating sa ating point na marami pong mga himalang bagay na mangyayari sa atin pag po tayo ay tunay na nanalig at nanampalataya sa Panginoon. Every time na meron pong lalapit sa Panginoon ay makikita po natin yung what is the grace of God and the grace of God, no? Yung talagang habag ng Diyos. Meron po kasing dalawang kwento na isang napakayaman na lalaki, no, na lumapit sa Panginoon at ang sabi niya, "Guro, paano ba magkakaroon ng makakarating sa kaharian ng langit?" No, sabi ng Panginoon ay mayaman siya, eh, no? Yun ang ano niya, mayaman siya at ang nais niya magkaroon ng the kingdom of God, no? Ang sabi ng Panginoon ay, gawin mo, alam mo mga kautusan, na huwag kang papatay, huwag kang mga ano niya, sundin mo. Ayan. Sabi niya, lahat, bata pa po ako, ay ginagawa ko na po yan. No? Ginagawa ko na po yan. So, sabi ng Panginoon, you lack one thing. No? Isa na lang ang kulang mo. Pagbili mo ang lahat, ibigay mo ang lahat ng mga properties mo, at ibigay mo ito sa mga mahihirap, at sumunod ka sa akin. No? Subalit, dahil sa yaman niya, nanlungkot siya. Hindi niya kayang gawin, kaya umalis na lang siya. At doon naman sa buhay ni Zacchaeus, ay na excited, no, na makita ang Panginoon. Sabi niya, dara ng Panginoon. Siya ay tax collector, no? Dara ng Panginoon sa harap namin. Kailangan makita niya, ipunggok siya. So gumawa siya ng paraan upang umakyat sa isang puno. At nung madaan niya ang Panginoon doon, ay sinabihan siya ng, "Zacchaeus, bumaba ka dyan. Ngayon din, ay pupunta ako sa iyong tahanan." At na-excite ang mga tao na ito at gayon din yung mga marites sa paligid. Ba, makikituloy ang ating Panginoon sa makasalanan tao. No? So, Bumaba siya at pumunta nga sila sa kanilang tahanan. At habang nandun sila sa kanilang kagitnaan ay sinabi niya, dahil ang mga tax collector that time ay sinasabing consider as hindi ayos, masama ang buhay, no? So sabi niya ay, kung ako man ay ipagbibili ko ang kalahati ng aking, ipamimigay ko ang kalahati ng aking yaman, at kung ako may merong nagawa ng mali, ay ibabalik ko ito ng 4 na beses. No, so that is the difference of yung grace and ng Panginoon. No? Yung isa ay hindi matanggap ang sa kautusan, no? Yung the difference of kautusan, the law and the grace of God. Yung isa, yung mayaman lalaki ay bumabase na lang siya doon sa kautusan. Nagawa ko na po lahat yan. No? Pero nung sinabi yung ibenta mo lahat ang iyong property, ay hindi niya magawa ang ibenta at para sumunod sa Panginoon. Pero si Zaqueo ay tumayo siya at sinabi niya, ibibigay kong kalahati ng aking yaman sa mga mahihirap at yung kung meron pa na akong nagawan ng mali ay I will return it 4 times to them. So nakita po that yung isa sumusunod sa kautusan. Hindi niya magawa na ibigay yung kanyang lahat na lahat. Pero si Zacchaeus, because the grace of God was extended to him, ay kaya niyang ibigay. No? Kaya po, yung lahat ng nasa sa atin, kaya natin ibigay. Basta't ang kapalit noon ay alam natin ang pagsama, ang pag-iingat ng Diyos sa atin. Napakabuti po ng Diyos. Siya ay tapat na Diyos. He is a merciful God. Na sa ating po buhay ngayon, wala po. Anything that we have is nothing, no? Wala po tayong madada. Sabi nga, literally, sabi nga ni Job, na naked I come here, no? Naked I came out from the womb of my mother, and naked will I come back. Wala po tayong madadalang yaman. Pero alam niyo po, meron po isang sekretong sinabi na, kung ikaw ay napakayaman, no? Na gusto mong madala, even sa iyong sa iyong huling hantungan, not a single cent ay madadala mo. Pero kung yung yaman mo, igagawa mo ipantulong, no? Ipantulong mo sa iyong mga kapwa, then may korona ka sa langit. So, wala kang dadaling yaman, pero binigay mo na kaagad doon sa mga nangangailangan. So, yung pong makikita mo ngayon ng plano ng Diyos sa atin ay ma-express ang ating pag-ibig na nadama natin, na nakuha natin through the saving grace of our Lord Jesus Christ. Na ngayon po, tayo ay may armas na ipinagkaloob sa atin na the power of the prayer, no? With faith. Kaya po, nakikita natin na walang imposible sa Diyos. Wala pong imposible. Noong po, natandaan ko po nung nagkaroon ng labanan tungkol dito sa Zoe, I remember in 1990s, na meron po gusto mag-take over dito na isang grupo ng religion na sila nagpapalabas eh. Sila nagpapalabas. Tandang-tanda ko po yon. One Saturday ay lumabas siya sa TV at sinabi niya na sa labanan na ito, no, nakaturo pa siya sa camera, no? Sa labanan na ito, kung sino ang manalo, that's the word, no? Kung sino ang manalo sa labanan na ito, ang kanilang Diyos ay totoo. Nagkaroon po kasi ng usapin, no, sa Senado, eh, no? Na we were there kasi SOS po kami, <laughs> security. So nakita po namin na totoo ang Diyos natin kasi tayo nanalo eh. Because somebody or another group is trying to take over of this place. Pero mabuti ang Diyos. Talaga pong this is not for sale. Ito po ang sabi nga, no, na I know that somebody is trying to purchase this soil, but this is not for sale. Kasi ang vision ng ating spiritual director ay ito'y magamit to spread the good news and love of salvation sa buong mundo. No? At walang sin product na sinasabi. Kaya mapalad po ang mga tayo na naririto. Bawat isa sa atin ay napagpapala ng salita ng Diyos. At salamat po dahil meron po tayong nagtuturo sa atin na isang Brother Eddie na tunay nga siya ang gumagabay, and the pure word of God is being taught, being spread unto us. Kaya maraming salamat po at nawa sa atin pong pag-aaral na ito ay nakita po natin na meron pong kapangyarihan ang ating pananalangin, ang ating pananampalataya na ang habag ng Diyos ay sapat na para sa atin. My grace is sufficient for you. Yun pong sinasabi ng ating Panginoon sa atin. Kaya po tayong lahat ngayon ay naririto para sa panahon na kung saan ang lahat po ng mangyayari sa atin, kung tayo po ay naroon sa sitwasyon na alanganin po tayo, we can pray. Sabi po ng Philippians 4:6-7, that don't worry about anything, no? Do not be anxious about anything, but submit to God through prayer and supplication with thanksgiving, and the peace that transcends the understanding will guide our heart, will guide our mind through Christ Jesus our Lord. Ano po, salamat po at na sa ating pinag-aralan na seeing the things beyond, no? Makikita po natin ang mga bagay na kamangha-mangha sapagkat iyan ang sinabi ng Panginoon sa Jeremiah 33 verse 3. Tayo po ay manalangin. Panginoon, napakabuti po sa aming buhay, nawa po sa aming pag-deliver ng iyong message. We know that by prayer, we can see things, O God, beyond the natural. Kaya salamat po, Panginoon, na ngayon po ay nangkin namin na sasamahan po aking mga kapatid, sino man po ang mayroong kabigatan sa kanilang buhay, ay alam po namin na we can alleviate things, and by faith ay alam po namin, ikaw po ang mangunguna at sasama sa amin, na sa aming panalangin, makikita po namin na meron ka pong hinahandang mas maganda na mga bagay, and the power of the Holy Spirit that is within us will guide us and teach us and give us the peace. At alam po namin, Panginoon, na lahat na ito ay mangyayari sapagkat alam po namin ang plano mo sa amin, bigyan po kami ng buhay na ganap at kaiga-igaya. Maraming salamat po, Diyos. Salamat po at sa iyong papuri sa pangalan po ng Panginoon Jesus. Amen. Amen. Muli po, ako po si Pastor May Manalaysay ng JIL Obando Chapter. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more and more.